Hindi buo ang pagmamahal. Malalaman mo naman kung hindi buo ang pagmamahal niya kung basta-basta ka na lang niyang bibitawan. Siguro may hinahanap pa siya na para sa kanya hindi ikaw yon. Hindi naman ikaw yung problema eh. Siguro lang hindi pa siya kontento sa'yo o kaya hindi pa talaga siya ready sa commitment. Pwede rin na kahit anong gawin niyo, palagi lang talagang magulo ang inyong pagsasama. Kahit tingin ng iba perfect couple kayo, pero deep inside, hindi talaga kayo nagkakaintindihan. Kapag hindi talaga kayo compatible sa isa't isa, hindi kailanman magiging buo ang inyong pagmamahalan. Hindi marunong makontento. Sadyang may mga tao lang talaga na hindi marunong makontento kahit sobra-sobra pa ang pagmamahal na ibinibigay mo. Sakit na rin siguro yan kasi gusto nilang palipat-lipat ng karelasyon kahit may pamilya pa na masisira. Kapag ganitong klase ng tao ang nakarelasyon mo, hayaan mo na lang talaga at mag-move on ka na kasi hinding-hindi ka magiging masaya sa piling niya.